Hi guys! Magandang hapon po. Magandang hapon po sa atin lahat. Galing po ako sa grocery guys. Nag-grocery lang po ako ng mga walang-wala talaga dito sa bahay namin. Kasi nga, syempre one week po ako nag-grocery po lingguhan. Ayan, bumili na ako nitong panglinis sa salamin. Ayan po, refill ang binili ko kasi meron na akong lagayan. Then, syempre, walang kamatayong mga ganito para sa paglalaba. Saka bumili na ako nitong Joy, hindi expo, hindi yan sponsor. At saka bumili ako nito. Bumili akong bar. Bumili ako nitong shampoo na Dove. Bumili ako ng isa pa ng ganito para din po sa ano, at saka ito pabango. Tayo niyan. Ito mga sabon. Ito lang po yung ginagamit ko para control po sa gamit ng sabon kasi minsan napapagastos sa sabon. Tsaka bumili akong toothpaste. Itong Dove at saka itong isang sabon ko. Ayan po, ang mga sabon po yan. Bumili tayo dyan. Then, ito sabon po ito. Lagayan yung sabon ko. Then, bumili tayo ng Tasty. Bumili ako ng shawarma. Parang gusto ko kumain ng shawarma. Bumili tayo. Yes, bumili ako ng gata. Tatlong gata lang yung binili ko kasi wala yung brand na gusto ko. Tatlo lang yung binili ko. Gata. Bumili tayo nitong macaroni pang sopas. Nakahanap rin po ako ng favorite kong Cheetos. Ayan, nakabili ako. Dalawang piraso lang po yan. Tsaka ito, bumili ako ng Piatos. Bumili ako nito sunflower na biscuit. Para sa anak ko, bumili ako nitong Fudgy bar para sa kanila. Then, bumili tayo ng oyster sauce. Ito, my favorite Marie. Yan, favorite ko po yan si Marie. Bumili ako ng palaman kasi ito yung gusto kong palaman. Yes, bumili ako ng Yakult. Yung Yakult muna ang inumin. Tapos ito, coffee stick ni Rose. Tsaka bumili ako ng chicken cubes. Ayan. Ito, napabili na naman ako ng lagay ng regalo. Siyempre, bumili tayo niyan. Tsaka bumili ako ng curtain na ito lang, isang peraso na lang kasi yung kulang. Then, syempre, yung medicine ko, Myra E, at saka yung aking multivitamins. Bumili ako ng rambutan. Ayan po, bumili tayo si rambutan po. Tsaka bumili ako nitong buko juice. Yan ang iinumin ko. Tsaka bumili si Kiki ng kanyang ipit. Tsaka yung water ko. Yan po. Siyempre, palayo ako ng palayo. Ay, ano pa pala, battery para doon sa aking, ano, sa altar. Yan, tapon muna natin yung ating basura dyan. Yes, another. Ito yung cheese. Ah, bumili ako ng Doritos. Yung paborito ko yan. Ito, another Cheetos. Yan na yung mga chichirya <laughs> binili ko. Ito, bumili ako ng candy. Tsaka ito nga yung Piatos. Yan na naman ang paborito ko. Bumili akong pansit kasi parang gusto ko kumain ng pansit. Another Yakult. Then, bumili ako nitong uh, Lusito. Yan. Yan na lang binili ko sa kanila. Yan, bumili ako ng extra hot na ano, na Mang Tomas. Bumili ako ng refill na mantika, vegetable. Tsaka ito, bumili ako ng Mister Chip, dalawa lang. Then, another Doritos. Yan, dalawa pa lang binili ko. Another cheesy. Yan, favorite din ni Pat yan. Dalawang cheesy naman. Tsaka bumili ako nitong, syempre, pineapple juice. Ay, ano, Zesto na apple. Tsaka bumili ako ng cowbell para doon sa, ano, sa coffee ko. Then, bumili ako ng fresh milk para naman doon sa ma-, uh, matcha ni Pat. Tapos, dalawang patis ang binili ko. Tsaka ito, coffee pala. Nagdoble yung coffee ko. Hindi pala naibalik yung ano. Tsaka, di, syempre, bumili tayo ng maraming water na ganito po. Bumili ako ng water po. Tapos, bumili tayo ng, uh, syempre, tissue. Hindi mawala yan dito sa bahay. At another powder. At bumili lang ako ng popcorn na mga sachet lang din. Mga apat na popcorn yung binili ko. Ganyan, maraming water. At syempre, bumili ako ng flower para kay Mama Mary. That's it, guys. Yan na po yung aking pinamili. At um, yun lang. Thank you. Thank you po.